Naghahanda ang Regional Authority for Child Care Office Region two na magsagawa ng pakipagtulungan sa iba't ibang sektor upang ilunsad ang isang scholarship program para sa mga batang aging out o umabot na sa legal na edad na nasa ampunan. Ayon kay Genesis Buena, hepe ng Pre-Adoption Unit, ang scholarship program ay bahagi ng hakbang ng ahensya upang maihanda ang mga bata sa pagiging ganap na independent o self-sufficient sa kanilang paglaya sa sistema ng pangangalaga. Batay sa tala ng RACCO Region two, umabot na sa apat na po ang naipagkaloob ng Certification Declaring a Child Legally Available for Adoption sa ilalim ng Republic Act Number eleven six four two. Nakapag-aproba na sila ng forty-eight adoptive parents habang matagumpay namang nailagay sa mga adoptive family ang tatlumpu't siyam na bata kung saan dalawampu na ang may pinal na order of adoption. Patuloy naman ang ahensya sa pagsusulong ng alternatibong pangangalaga sa mga bata, kabilang na ang pagsasagawa ng mga forum, multimedia campaigns at pakipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol.
I F M News.